Ayan na po mga babayan. Ay binugahan po ng sabon para matanggal ang panghi, matanggal yung amoy, matanggal ang mga bakterya. Kasama natin dito ang flushing operation, no? Ayan, oh, kita nyo naman. Oh. Ayan, kita nyo po, oh. Oh, tanggal basura, oh. Ah. Ngayon lang ba kayo nakakita uli na sinasabunan ang Divisoria, no? Oh, shout out sa aking mga babayan OFW dyan. Good morning! Divisoria, malinis na. Mabango na, puro flushing. Para mawala yung mga mabantot na side. Oh, ayan oh. Uy! Ayan oh. Pag dinaanan talaga ng ano ng
Vlogger, si Boss John Rel, mga kababayan.
hello. Oh, kita niyo yan oh. Mabango na uli ang Divisoria mga bayan. Sapagkat sinasabon.
Talsikan talaga.
Oh, mga libag dyan nagtalsikan talaga oh. Ano yan eh, may pag andito kayo ay mabango. Mabango ang nilalagay na sabon. Di ba?
Maluwag na nakakadaan ng mga sasakyan
Sobrang luwag ng Divisoria ngayon.
makakaprado na po. Ano nangyari sa
Bango! Sinabon eh.
Ayun, oh. Sinabon ng Divisoria, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa mga nag-follow sa ating account, no? Salamat sa inyo lahat. At kita nyo dito yung pagbabago ang Divisoria ngayon sapagkat ito nga po, hindi talaga ito papabayaan ni Yorme Isko. Tulad ng sinabi niya sa kanyang kampanya, no? Simula ng kanyang panunungkulan ay lilinisin niya ang lungsod ng Maynila. O, di ba mga kababayan? O, kita nyo naman dito, sinasabon. Tinatanggal ang mga libag-libag. Ayan po. Oh. So dito naman na side, ayan, dito naman sa bandang likuran natin ang engineering department na winawalisan din, no? Maluwag ang Divisoria, mga kababayan. O, di ba? Kaya naman palang gawin na ganito ang Divisoria. Ayun, oh. Kita nyo yan, oh. Gwapo yung operator, oh. Oh, drop your comments below mga kababayan. Ano po reaction nyo? Ano po masasabi nyo sa inyong nakikita na ganito ang Divisoria ngayon? Pinapaliguan ng mabangong sabon, no? Thank you, thank you sa mga nag-follow sa ating ano, no. Sana ma-hit na natin ang requirements ni TikTok, no. Oh, bulang-bula, oh.
Oh, kita niyo yan, no? Grabe. Grabe kay Yorme Isko. Ang Divisoria ay tanggal talaga ang mga libag-libag dito. Mabango na. Maluwag talaga mga kababayan. Sinasabon at pinapaliguan ang Divisoria. Tanggal ang mga bakterya. Sapagkat ayaw ni Yorme ng dugyot. Yan nga sabi ni Yorme, lilinisin ko ang lungsod ng Maynila. Di ba? Tinutupad niya lang kung ano sinabi niya, di ba? Thank you, thank you sa ayun, maraming nag-follow sa atin, no? Salamat sa inyo. Thank you sa pag-click ng follow to. Salamat po. Malaya na yung ating mga kababayan, maluwag na eh. Malinis na. Hindi na po mabaho ang Divisoria, oh. Tulad ng sa nakikita nyo, no? Ito na, may pagbabago na.
Kunin na natin. Kunin na natin.
Ano po masasabi nyo sa nakikita nyo? Comments drop. Ano po reaction nyo, no? You know? Oh, pa-share natin vlog. Thank you, thank you sa inyong suporta. Grabe, oh. Oh. Pag nadaanan ng sabon ay tanggal talaga ang bakterya dyan. Kasi nga may sabon eh. Ayan. Ang tubig po ay ginagamit sa paglilinis, ha. Ayan mga kababayan, ang tubig ay ginagamit sa paglilinis po, ha. Hindi po iniipon, ha? Mga kababayan, hindi po iniipon ang tubig. Ginagamit po para sa paglilinis ng Divisoria. Wala na po kayong nakikitang tambak ng basura sapagkat malinis na po ang Divisoria sapagkat pinapaliguan ng sabon para matanggal ang mga bakterya.
Ayan o. Thank you sa pag-click ng follow ah. Isang karangalan po yun na ma-follow tayo. Thank you sa inyo. Thank you sa tiwala. Maraming maraming salamat po sa suporta, mga kababayan ko. Oh, mega mega love shoutout pala sa aking mga viewers abroad. Kababayan na sa ating mga kababayan na masisipag na mga OFW, no? Salamat sa inyong suporta, sa patuloy na pagtitiwala sa atin. At mag-ingat po kayo dyan. Kami na po bahala dito mag-update sa inyo what happening po dito sa Maynila. Upang dito sa social media makikita nyo po yung mga update regarding po sa mga happening po dito, no? At thank you sa pag-like and share. Thank you, thank you mga kababayan. Salamat sa inyong suporta. Mabango na po ang Divisoria.
Mukhang tayo ni Yorme.
Ibok! Ayan, tuloy tayo sa pag-flashing. Ito, papakita ko sa inyo dito. Binubugahan din dito eh. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. O, di ba mga kababayan? As you can see, oh. Ay, kita nyo yan? Yung dalawang personnel natin na binobomba itong Divisoria, di ba? Napakaganda. Kita nyo yan, sinasabon. Ngayon naman ay bata mo ko, boss!
Ate, makikiraan kami ha. Baka po kayo matalsikan. Salamat po. Jeep, abante muna kayo, Jeep. Abante muna. Jeep, abante muna, Jeep.
MDRRMO andito, mahataw talaga.
Abante po muna, abante, bas. Abante po muna, abante kayo, abante.
Abante, abante kayo, abante. Kailangan po muna kami, baka po kayo mabasa. Salamat po.
Mabango na ang Divisoria ngayon. The best talaga, Yorme Isko Moreno. Thank you, thank you sa mga nag-follow sa atin, no?
Saglit lang po ha, baka po kayo mabasa.
Maraming maraming salamat sa pag-follow sa ating account.
Makikiraan po kami. Salamat po.
Salamat po sa inyong lahat sa pag-subscribe. Isang karangalan po na ma-follow tayo ng ating mga kababayan. Bigyan ang ano naman po ay sisipagan po natin mag-update, no?
Eh, makikiraan po kami ha, baka po kayo mabasa. Saglit lang po. Para hindi kayo nagagalit sa amin. Salamat po.
Ay, pa-click na lang ng follow mga kababayan. Oh, Divisoria tayo. Malinis na yung Divisoria ngayon.
Saglit lang po ha, baka po kayo mabasa. Saglit na saglit lang.
Drop your comments below. Ano po reaction nyo?
Makikiraan po kami, baka po kayo mabasa. Saglit na saglit lang ha. Para hindi kayo nagagalit sa amin. Salamat po. Saglit lang po ha, saglit lang. Saglit lang po ha, baka po kayo mabasa. Saglit lang po. Salamat po. Sige po, pwede na kayo dumaan.